Ayan, pag-usapan natin.
Okay.
Ayan, um, ito pong ah, kadalasan o taon-taon na ginagawa natin, ano? Ito pong fasting.
Mhm. Yes po.
Okay, ano ba ang klase, mga klase ng fasting at bakit natin, dapat natin itong malaman, Doc Bien?
Pwede po ba, with your permission, may ipapakita lang ako certain pictures.
Go ahead.
Okay. Uh, on the way to Greece, alam niyo po, simula ng Ramadan. And when we talk about fasting, ang naiisip kagad natin yung mga kapatid natin, ng mga Muslim, they do regular yearly fasting.
Mm.
So ipakita po natin yung picture number one. Direct, pwede po ba? When we say fasting, ito ay ang pag-alis sa ating sarili ng ating mga kinagigiliwan. Yan. So, hindi lamang po fasting pagdating sa pagkain. Mamaya, babanggitin ko na may mga ibang bagay na pwede rin nating alisin. Yung bang nakatutok ka lagi sa iyong Facebook, <laughs> sa iyong cellphone, o kaya uh, ginagamit natin ang Holy Week para talaga maglakbay. Walang masama, no? Pero if there is a way na mapipigilan natin ang mga bagay na yon, so much the better.
Mhm.
Sa mga kapatid nating Muslim, sa picture number two, ito yung kanilang fasting. Ayan. Mula, ayan, dawn, ibig sabihin, pagbagsak ng araw, hanggang uh, pagsikat ng araw, hanggang pagbagsak ng araw, wala silang, ayan, pagkain, inumin, at pakikipagsiping.
Sunset. From dawn till sunset.
Dawn is six to seven p m.
Pati talaga drink, as in kahit tubig.
Ay, A M. Oo, wala talaga.
Oo.
But they do this every year. At according sa Quran, sa picture number three, may health benefit daw ito. And correct, mayroon talagang health benefit ito na mamaya ipapaliwanag ko po. Now, doon naman sa mga Kristiyano, kamukha po natin sa picture number four, ano daw yung fasting natin?
Mhm.
Minsan, nakakahiya eh, i-admit. Ito lang yung fasting natin sa picture number five. Sa Biyernes Santo, hindi tayo kakain ng karne.
Ng karne, oo.
Yun lang. <laughs> Tapos sabi ng lola ko, tahimik, huwag magtatatawa, huwag magtatatakbo. And for us, yun na yung fasting. Pero may mas malalim pala yun eh. At sinabi yon dito sa Biblia ni Mark nine twenty-nine sa picture number six. Ayan no, this can come forth by nothing but by prayer and fasting. So ibig sabihin, on the moment na panahon na gusto nating gunitain ang pagkamatay ni Hesu Kristo, gamitin natin yung maraming time na yon sa pagdarasal. Yon, yung prayer and fasting together.
Hmm.
Yan ang mga spiritual fasting, Miss Cheryl.
So, ayan mga kapatid. Oo nga, yun ang nakasanayan natin. Actually kami, pagpasok ng Lent, every Friday, bawal ang karne.
Oh, yun.
Noon.
Eh pag Thursday, mukbang.
Ay, ah.
Yun lang. Ayan, okey.
Yan. Pero may health benefit yon.
Okey. Oo.
Yan.
So 'pag intermittent, sixteen hours kang fasting, healthy pa ba 'yang ganyan, gano'n?
Ah, that's very nice.
Oo.
Let me show this picture again, ha.
Go ahead.
Ano ang benepisyo? Kamukha ng tanong ni Miss Cheryl regarding fasting. May apat, pinaka-apat na napakagandang dahilan na magagawa natin ang fasting. If we can. Sa picture number seven po, pakita natin direct. Unang-una, eh nakakatulong palang bumaba ang ating kolesterol. You know why? Because during fasting, ang tinutunaw ng ating katawan bilang sustansya at kanyang enerhiya yung deposito nating mga taba. So it can lower cholesterol, L D L, and triglyceride. Next, aba sa ilalim makikita nyo, it can help in obesity. So yung mga tao talaga na nagfa-fasting, they trigger a certain hormone.
Mhm. Mhm.
Leptin. Dalawang klase yung hormone eh.
Leptin.
Ghrelin at saka leptin.
At leptin.
Para hindi kayo malito, tandaan nyo lang. Yung ghrelin, katunog niya gremlin.
Oo.
Masama yung gremlin.
Oo, okey.
Kasi yun yung kain ka ng kain.
Alright.
Ngasab ka ng ngasab. Yung leptin, sinasabihan ka galing sa utak mo, tama na kain, busog na tayo.
Okey. Oo, oo.
Ayan. Hanggang liig na nga, busog na eh. Yung leptin.
Oo.
So when you do fasting, you increase the leptin, you reduce the gremlin.
The gremlin, ah.
Ayan.
Gremlin ang nasa isip, ah.
Gremlin na lang, wag nang ghrelin.
Ghrelin, pero ghrelin talaga.
<laughs> Ghrelin talaga yon. O, next.
Okey, ayun.
Siyempre, dahil bababa yung cholesterol L D L mo, it will make your heart beat faster and healthier, and pati pala sa mental status. Kasi nakaka-increase yan ng pag-increase ng dopamine. So yung mga nagpa-fasting parang medyo relax, cool, less ang anxiety.
Oo, cool. Chill lang, chill.
Chill.
Oo, chill lang.
Yan.
Okey, 'yan yung intermittent, sixteen hours.
Mm.
Ngayon meron naman yung O M A D, one meal a day.
Oo. Bago yan. Bago yan.
Okey pa ba yun? Kanino pero kanino lang din yun ideal? Hindi naman kasi puwedeng depende po sa health condition niyo 'no o overall health status.
Mm-mm.
Eh, puwede ba 'yan kahit sino puwedeng gawin yung O M A D? Ako, kahit na puwede sa estado ng katawan ko, hindi ko kaya.
No, you look good.
<laughs>
Ganit, you look good, ah.
Oh, I lost ano, hi, I I did, I did.
You lost weights. Ah, okay.
Nag nag-effort naman ako pero hirap talaga ako yung one meal a day.
Effort.
Pag-usapan meron nga 'di ba Doc, ano, seventy-two hours daw of no food, oo, no eating.
Meron. Meron. Ipag-discuss ko rin yon.
Oo, go ahead Doc.
Ayun.
Ah, sige.
Now na ba?
Sige, go, go. Gaya mo tayo, yung one meal a day.
O, eh, bago tayo one meal a day, gusto mo, lin- o sige.
Oh, sige, kung anong nasa okey.
Doon tayo sa intermittent para hindi sila malito.
From intermittent na sixteen hours, okey.
O sige. O, o yung ginawa ko yun eh. Yung pay as, picture number eight please, will show us kung ano yung intermittent fasting.
Hmm.
Okay. Ang ginagawa ko po nito for one month, ang huling kain ko alas siyete ng gabi.
Ang unang kain ko kinabukasan, alas diyes ng umaga. So kung bibilangin mo mula alas siyete ng gabi hanggang alas diyes ng umaga, sabay-sabay tayo ha, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. fifteen hours.
Mm.
So pwede kang sixteen hours, fifteen, fourteen o twelve hours kung anong kaya mo.
Mhm.
Now, what is happening? Mamaya may demo ako sa inyo. Ang nangyayari sa katawan natin kapag hindi tayo kumakain mula alas siyete ng gabi hanggang alas diyes ng umaga, ang sinusunog nating uh, energy, yung ating mga kinain the day before. And that is a good way to lose weight, but, sa tanungan ni Miss Cheryl Cosim, ask your doctor. Baka mamaya meron kang diabetes, uh, kidney disease, et cetera.
Mm.
Now, nauuso yung bago, yung O M A D.
Mhm.
Parang di ko kaya to.
One meal a day.
Oo, nasa picture number nine. Yung O M A D, mamili ka ng meal na kakain ka. Usually, this is done ng uh, alas dos ng, ng hapon.
Mhm.
Yan. So, sa, sa kanan, yung mga pwede mong kainin, sa kaliwa, yung mga bawal mong kainin. Now, ala, pa rin, pa rin.
Pa rin, pa rin pala, okey.
Oh, may choice pa.
Kasi yung iba iniisip nila, they can eat anything.
Pizza. Hindi ah.
Oo, ano sabi mo nga mukbang.
Bulalo. Mukbang.
Oo.
Hindi. Uh, between two to four P M is the time that is best na nag-O M A D.
Okey.
Ayan. So, four kasi sa gabi hindi ka na magugutom.
Mhm.
Now, sa umaga naman, kahit gutom ka, you can drink plenty of liquids.
Mhm, mhm.
Liquid ka lang ng liquid. However, there are some people, gaya ng may mga GERD, ah, at saka yung mga talagang ulcer na, hindi ipinagpapayo po ito. May mas maganda kaysa O M A D. As for me, for me ha.
Mhm, sige po, ano po 'yan?
Juice fasting.
Juice fasting, oo, oo.
Yan. Yan maganda. Maganda yan.
Oo, oo.
Ito napag-aralan ko sa Europa, uh, doon sa itinuro, pero wala na siya, si Doctor Max Gerson. Itinuro niya to sa mga taong may comorbidity, lalo na kung mabigat ang karamdaman gaya ng tumor o cancer. P- picture number ten, please. Juice fasting, sinasuggest na maghapon, juice ka lang ng juice.
Okey.
Wala kang solid.
Okey, kahit anong klaseng juice?
Pero, ah, kailangan isang prutas, isang gulay, together.
Okey.
Kung may juicer ka, mas maganda.
Okey.
Kung blender lang yun sa'yo, pwede na.
Oo.
Pero yung sapal, wag mong itapon, pwede mo yan ngayon isahog sa sabaw, sa soup that you can sip.
Oh, okey. Aha, aha.
Akala nila ang inumin mo juice malalamig lang. Hindi, you can sip soup also, juice fasting.
Oo, oo.
And when you're doing juice fasting, kahit likido yan, ngunguyain nyo.
Ah, talaga?
Tubig nginunguya. Likido nginunguya. Kasi maglalabas ka dyan ng salivary amylase.
Ah. Oo.
Yung amylase na yon, yan yung pantunaw ng mga kinakain natin.
Oh.
Hindi physically.
Hindi lang yung ano, lagok ng lagok.
Dug, dug, dug. Dug, dug, dug.
Oo.
Hindi. Ang nginunguya yan.
Ah.
Ayan.
Okey. <chuckles> Oo, oo.
Oh, but it's good, no? If you do that for three to five days, three to five days, ang laki ng maitutulong sa iyong pangangatawan because your kidney will go into overdrive and your liver will cleanse itself. Bababa yung iyong S G P T, S G O T, sa liver enzyme yon, makikleansing ang liver po ninyo, ang kidney ninyo.
No solid at all. Three days yan na juice fasting.
Yung sapal lang ang solid mo. Yung sapal ng blender, tapos nilagay mo bilang soup.
Oo, yun na. Oo, oo. Yung fiber.
Yung fiber, the fiber, in a clear soup.
Oo, oo.
Yan ay juice fasting.
Okey.
And if you want to learn, learn more about that, hindi lang yan pang weight loss. Yan ay napakaganda sa may mga comorbidity. Look for the name Doctor Max Gerson, G E R S O N.
Ayun, I was gonna ask kasi pwede ba ito or may restriction ba? Like kung may diabetes ka, may ulcer, at sabi nyo nga may GERD.
Clearance muna sa doctor mo.
Clearance. Alright.
Kasi kung may H. pylori ka, ay, sasakit yan mo dyan.
Oo.
Paano kung may hypoglycemia ka? Babagsak ang sugar mo dyan. So, clear with your doctor.
Mm.
Yan.
Mamaya mga kapatid, alamin natin yung ideal meal plan para sa Semana Santa. Kanina nabanggit din ni Doc Bien, hindi lamang yan sa pagkain. Ano yung kaya mong isacrifice?
Yes. Alisin.
Tama ba?
Tama.
Alisin, isa-sacrifice. Parang ginawa ni Lord, ni Jesus sa atin, diba?
Tama.
Sa ating pong mga Pinoy, ay nakagawian na nating umiwas sa pagkain ng karne, di po ba, tuwing Semana Santa. Pero ano ba dapat ang laman ng ating pinggan? Narito ang komprehensibong meal plan hatid po sa atin ni Coach Fia Batua-Mambuay, ang ating registered nutritionist dietitian. Panoorin niyo po ito.
Holy Week na naman, panahon ng pagninilay at pag-renew ng ating faith. At syempre, kasama rin ang pagplan ng ating mga kakainin. Sa linggong ito, marami sa atin ang nag-abstain sa pagkain ng karne. Kaya ngayon, isi-share ko ang isang simpleng meal plan recommendation na puno ng nutrition, perfect para sa ating Lenten sacrifice. Sa unang araw, magandang simula ang ginisang munggo na may halong spinach. Sa second day, pwedeng pakbet na mayaman sa mga local vegetables tulad ng kalabasa, ampalaya at okra. Huwag kalimutan ang fruits. Isama ang mangosteen na known for its antioxidant sa inyong diet. Pwede rin iba't ibang fruits or desserts or fresh fruit juice para refreshing. Sa Good Friday, karamihan ay light meals lang. Magandang ideya ang vegetable salad topped with fruits and tuna para light pero puno ng nutrients. Sa Black Saturday at Easter Sunday, pwede na tayong maghanda ng mga festive meals. Why not try a special vegetable dish or a fruit platter para i-celebrate yung season na to?
Ang Holy Week ay panahon ng sacrifice at reflection, at sa pamamagitan ng pagkain ng masustansyang pagkain, mas napapalalim natin ang ating selebrasyon. Stay healthy and blessed.
Yan po si Coach Fia Batua-Mambuay, ang ating ah, resident registered nutritionist dietitian. At uh, with Doctor Bien naman, mayroon kang ba ide-demo? Kanina sabi mo may ide-demo ka.
Demo.
Ano bang ide-demo mo? Parang nakaka, ano yung drink mo dyan?
Nakakatakot ba yan? Hindi ah.
Parang ano, choco drink nga eh. Or coffee, coffee.
<laughs> Coffee.
M X three coffee mix ba yan?
Oh, hindi, hindi, hindi. This is our dessert usually. Ganito po yan.
Okay.
Gusto ko lang i-demo sa inyo na makita po ninyo bakit maganda rin ang nagfa-fasting.
Ayan. Mm.
If you will allow me, kahit na siguro one, eh, once a month, gawin lang po ninyo ito ng dalawang araw o tatlong araw na magkasunod na walang almusal.
Walang almusal, yun lang. Almusal lang.
Tatlong araw. Tatlong araw.
Walang almusal lang.
Friday, Saturday, Sunday.
No breakfast.
No breakfast.
Pwedeng weekday na lang.
Oh, weekday.
Kasi masarap kumain.
Kasi may trabaho. <laughs>
<laughs> Mas madali mag-skip ng meal pag ano, may trabaho.
Pag may trabaho. O, ito kasi, ito, baso po ito, no?
Oo.
Baso. Assuming ito yung ating pagkain.
Okay.
Siyempre, yung kinain natin, pupunta yan sa ating tiyan, pero pupunta yan ngayon sa ating atay. So, ilalagay ko. Ito yung dinner natin. Kunyari, dinner na natin yan.
Oo.
Hindi tayo kontento. Usually, nagde-dessert pa tayo.
Oo.
Kaya may dessert tayo.
Siyempre. Oo.
May iba, nagme-merienda ng alas dose, midnight snack.
Kasama ako dyan. Sige, dagdagan mo, Doc.
O, dadagdagan ko, midnight snack.
<laughs> Oo. Ay!
Ayan.
Okay.
Midnight snack yan.
Alright.
Okay, okay lang. Eh di nakatulog ka na.
Aha.
Gumising ka na. Supposedly, the body is already digesting yung kinain mo that night. Yung dessert, pati midnight snack. Eh paggising mo, imbis na mag-digest, hindi pa ready yung iyong katawan, ay may breakfast ka na. So what's happening? May tulo siya. Makita mo, umaapaw.
Oh my goodness.
Ayan, yung apaw na yon, may pansalo naman ako.
Ayan na. Oo.
Yung apaw na yon, umaapaw sa ating dugo.
Ah. So what happened to our...
It will come out as blood sugar.
Okay.
It's now affecting your liver, aakyat yung enzyme ng iyong liver. Because the body is not yet ready to receive another food to digest.
Galing ah.
Galing.
Nakakatakot yun, Doc, ah.
Yun yun. So, eto yung iyong katawan na punong-puno na ngayon.
Nakakatakot na eksplanasyon yun.
Wala na siyang panahon.
Kaya pag hindi na kaya, wala nang panahon, pumupunta sa ating dugo.
Yes. Ngayon, magtataka, ba't mataas cholesterol ko? Ba't mataas ang sugar ko? Bakit mataas ang liver enzyme ko? Bakit mataas ang creatinine ng kidney ko? Ang E G F R ko bumabagsak? Because wala na siyang time to replenish. That term is called autophagy.
Autophagy.
Paki-google nyo po yon, A U T O P H G Y. That means giving your cells a chance to replenish itself by removing first lahat ng mga toxin in your body.
Now, okay, what happens kung eto isang araw? Eh, paano kung ganyan ang habit mo?
Araw-araw.
Ganyan ka gabi-gabi? Parang ayoko na tuloy, tinanggal ko na nga yung mga chips ko.
So,
Kaya may explanation talaga na dapat ang last meal mo ay four hours before you sleep.
that is correct.
Para bago ka matulog, na, nabigyan mo naman ng pagkakataon yung katawan mo na ma-digest. Ako guilty ako, Doc. May mga pagkakataon, syempre, di ano, nasa kama ka na, ngata-ngata ka pa dyan. Paggising ko in the morning, feeling ko busog pa rin ako, parang nandun pa rin yung kinain ko.
And you're going to produce acid.
Oh, yes, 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 oo.
Acid ka. Magkakaroon ka ngayon ng parang dighay.
Mm.
Because now your body is doing overdrive into digestion. When you are sleeping, the body should not be doing digestion.
It should be resting.
It should be resting.
Be resting.
Dapat umiikot na yung sustansya sa iyong utak, sa iyong puso, para makaiwas tayo sa heart attack and sa stroke. Alam po ninyo, if you're really serious about this, hindi na bago ito. This was researched by the Harvey Diamond Book. Harvey Diamond Book. Hanapin niyo po yan. Dahil sila po yung nagpatotoo na hindi pala totoo na dapat the biggest meal is in your breakfast. Noong araw yun eh.
Hmm.
Breakfast, eat like a king. Dinner, eat like a pauper.
Oo.
O yun, mali na po yun.
Okey. 'Pag ganyan nga, na habit na, ganyan na, araw-araw or ilang taon nang ginagawa yan, dito na kaya sinasabi niyo nagde-develop ng anong mga posibleng sakit, Dok?
Mm. Yan.
And kahit na bata ka pa, minsan kasi yung mga bata, kampante, bata-bata ko pa, hindi ako magkakasakit, di ba?
We are seeing it now.
Mhm.
We see a lot of people ngayon na nagkakaroon sila ng problema sa kidneys. I see that kahit na batang-bata, thirty anyos, tumataas yung tinatawag na creatinine. Ang creatinine po, lason yun eh. Lason na dapat inilabas ng ating katawan, pero hindi nailabas dahil nga overdrive na ang trabaho ng kidney natin. Wala na siyang pahinga. At yung pag-akyat ng creatinine can lead to kidney failure and can lead to dialysis. Hindi nyo napupuna, ang daming dialysis center ngayon.
Mhm, mhm, mhm.
Yan, that is one. That is also the reason why nakakakita kayo ng mataas na blood pressure na bakit ganun? Tumataas B P ko, hindi naman ako kumakain ng karne, hindi ako mahilig sa maalat, tapos bata pa ako. Because again, the body is not able to remove all those, uh, toxins in our body. What we need is autophagy.
Give your body and cells a time to rest. And the time to rest is when you are sleeping. Ayan. Ngayon, in the morning, sabihin nyo, eh, may iniinom akong gamot eh. Baka hindi ako pwedeng mag-fasting-fasting. Well, you can. You can drink liquids. Tsaa. Meron tayong M X three tea. Sugar-free yung ating M X three coffee. But other than that, you can boil a lot of leaves bilang inyong pinakatsaa. Ginger tea, turmeric tea, sambong tea, it's up to you. Kahit na mainit po yon, makakatulong ngayon yon sa ating digestion. And pagdating ng ten o'clock or ten thirty, that's the time that you eat your brunch. And when you are taking medicine, that's also the time na pwedeng inumin niyo po ang inyong maintenance medicine. Sasabihin niyo, ten thirty kain ako, di gutom ako mamaya alas tres, alas kwatro. Exactly. Pwede kang magmerienda. Kamote, saba, root crops is very good for you. Sa dinner, seven o'clock, seven thirty. Ang kakainin naman natin, isda, gulay, a little rice, carbohydrate. If we continue doing that, makakapagpahinga ang ating katawan.